Okay, ato nga mahinabi si sino ato pangkan, sir?
Datu Adlaw po, Datu Adlaw.
Datu Adlaw. Unsa may inyong katuyuan ini, sir, na nia man kamo diri sa amo lugar diri sa siyudad ng Surigao?
Katuyuan?
Oo.
Ancestral land man ni.
Oo.
Oo. Kaming tribo ang rightful owner sa ancestral land. Kay mao ni ang atong Federal Tribal Government of the Philippines Indigenous Peoples Embassy sa custom and tradition.
Oh. So, bali, an kuan ini mga mulupyo dinhi sa ato sa Surigao del Norte, Surigao City, bali, nahimo ra hinuon ini sila nan mga squatters o ano ba?
Dili squatter.
Aw naman.
Dili squatter.
Kay nanagihan na nini man kuan man kaha. Bali, ini ancestral, Oh.
Ancestral land. Para ma-address ang atong kaangayan, kalinaw, ug kaluwasan sa ancestral land. Kay wala pa ang Republic of the Philippines, ang mga datu bai na ang decision maker sa ancestral land para sa kalinaw ug kaangayan.
So, ya, bali, ya iyo katag gasunod na batas ini.
Yes, batas sa Dios. Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law, since time immemorial, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para ma-address ang atong kaluwasan, material and spiritual.
So, So, gaina, sir, nakugang an mga tao, labi na ato na mga negosyante, sa nan yaon may nahitabo dito sa kuan, murag tag-hold mo dito sa checkpoint?
gobyerno sa tribo. Opo, opo.
Oh. Tag-hold mo dito sa checkpoint kay lagi
na may... Di, nakigsulti ang hepe, nakigsulti ang hepe.
So gitugtan mo.
O, siyempre, wala may jurisdiction ang pulis sa ancestral land. Mag-assist lang sila.
Tapos an kuan, unsa may nakugang man sab an mga tao diri kay gumikan kay lagi diyan na mga dagko na mga tindahan napadlakan daw.
Oo.
Oo, pero nakita sab nako na tinuod sab. Pero kay ngano man na napadlakan man ni sila?
Napadlakan sila tungod kay wala sila mo-comply sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Nga gi-inform sila tulo ka beses para mo-comply sila sa legal sa under management sa federal, sa rightful owner sa ancestral land. So karon, kay wala man sila mo-comply sa tulo ka beses, nahimo namo ang pagpamadlak.
Oh, so, adi, sir, kamo namadlak, sir, yaon iyo mga taglaong pa-warning or nagpadala ba kamo ng pahibalo sa ila?
Katong endorsement letter to inform sa ila tulo ka beses.
Tulo ka beses?
Opo.
Oh. So, sa tulo ka beses, way ila aksyon?
Wala.
Way ila taga kuan sa inyo, reply man lamang?
Wala.
So, amo jaon na taghimo ninyo an singod anini na kuan, pag kuan, padlak.
Yes po.
So, hamok pa ba na mga establishmento diri sa Surigao Na ano niyong plano na idyo padlakan?
Mamahimong daghan-daghan pa gyud kung dili sila mo comply sa free prior and informed consent o LOC, Land Occupancy Certificate, under management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Pero kung mosunod sila sa pamalaod sa Dios, mo comply sila sa legal under management sa federal, mamahimong wala na atong pagapadlakan kay mi comply naman para sa kaangay.
So about, sir, sa ato mga kuan inin pamalaod sa panggobyerno, no, bali no respeto gyapon mo?
Natural. Nirespeto na daan kita sulod sa 50 ka tuig ang atong pagrespeto sa civil government. So karon kay tapos naman ang ila 50 years under 01-4 Protocol 7160, so ato na ang administrasyon, Rizal administration. So mao nang ato na ang desisyon, mag-assist na lang sila nato. Mao nang ang atong gipangayo dire nga morespeto sab sila kanato kay nagrespeto man sila kita sa ila sulod sa 50 ka tuig unsa ila mga mandatory, misunod kita. So karon kay ato nang panahon, kita na usab ang dapat respetuhon nila kay ang atong gidala is batas sa Dios.
So mga pila pa kamo ka adlaw, sir, diri anidyo bali misyon?
Dili kung pila ka adlaw ni ami dinhi permanente kay embassy ni. Oh, gobyerno man ni sa tribo. Kana sila mga empleyado lang na sa gobyerno, mag-assist sa matuod nga panggobyerno. Oh. Kay ang ilang balaod inconsistent to Republic Act 8371, IPRA Law of 1997 na supersede na repealed na sa batas sa Divine Customary Law.
So bali ang ato pamalaod kuman sa panggobyerno, bali human adto, bali ang kuan ra lamang adto, bali dili masunod bali ang mga kuan pamalaod nato sa panggobyerno gayud.
Di mag-assist sila, mag-assist. Kay mao man ay nakasaad sa Philippines Constitution na any branches of civil government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples.
Mag-assist sila.
Mag-assist sila, dili sila pwede mo intervene. Kay may illegal intervention sila sa jurisdiction sa ancestral land by law, corporate law versus divine customary law. So, lapses sa IPRA is a criminal, unimpeachable, perpetual disqualification to any government position, president down to barangay. Sa abogado, disbarment for ignorance of the law excuses no one if no one is above the law.
Sir, an Ayo tagapadlakan na mga establishmento, muraga nag-abri bang gyapon?
Walay piyansa. Ah, ilan na ng problema basta natapos na ang among trabaho. Kay dili na kami ang ilang kalaban, ang balaod na. Balaod sa hangin, tubig, lupa ug kalayo nga naa nato individual. Ang hangin atong ginhawa, tubig nang tubig atong lawas, Lupa, nagikan ta sa lupa, nag-apak ta sa lupa, kalayo, kainit sa atong lawas ug atong gigamit para sa atong pagkaon. Mao nang nagdala sa balaod. Kung magpadayon ang tao sa pagkinabuhi sa injustices, ang resulta spiritual arrest. Mamatay siya, lamunon siya ng lupa.
Sir, pag oras na mag-file sila ng kaso batok sa ijo kay ijo gipadlakan an ila establishmento, laya sila maka-operate na sakto sa ila oras, umay ijo mga aksyon ini?
Mas maayo kung mo-file sila ng kaso para ilang mapamatud-an nga wala sila rights sa ancestral land. Illegal sila nga nagbarog sila negosyo, wala sila legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines sa rightful owner sa ancestral land.
Oh, so kung singon rin jaon kay tagpadlakan nijo tapos ila tag-abrihan, jaon ijo sa plano na mo-file sa kamo ng kaso sa ila?
Oh, may kaso sila.
So umay i-file nijo na kaso sa ila?
Trespassing sa ancestral land. Pati ang police intervention, illegal intervention. Kay dili pag-assist ang ilang katuyuan. Nag-discriminate sila kay nagbutang tag barricade para dugang pag-inform sa mga tao, ila man gikuha. So, nakita nato karon nga ang atong mga kapulisan nahimong rebelde sa kaugalingon natong nasod. Kay imbis nga kalinaw ang atong katuyuan, gilantad nato ang balaod sa Dios, ilang gikuha para dili mahibaluan sa mga katawhan. Oo, illegal ang ilang activities karon kay wala sila mag-comply sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines sa rightful owner sa ancestral land.
Kuan na lang, sir, ini na mensahe na lang sa tanan mga Surigaonon kay para mahibayo sab sila.
Opo.
Ano?
So ang akong mensahe sa tanan mga ka-Surigao, sa dinhi sa Surigao ug hangtod na sa tibuok Pilipinas ug dili lang tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, na sundo nato ang Diosnon nga pamalaod diin mao ang Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law since time immemorial na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para nga ma-address ang atong kaluwasan material ug espiritual, nga makabot nato ang kalinaw, panaghiusa ug matuod nga kausaban sa atong nasod Pilipinas, tungod kay ato kining gi-re-implement to continue kay ang presidente walay katungod sa pag-implement, pag-assist lamang. Mao ning atong gi-implement para ma-assist kita sa national to local.
Okay.
Daghang salamat. God is justice.
Thank you.